Yan, magandang umaga, mga kafarmers. <laughs> Galing tayo laot, mga kafarmers. Mayroon tayong huli na mga ilang kilo lang, mga kafarmers. So, pasensya na, mga kafarmers, hindi natin nabidyohan kasi hindi ako nagdadala ng cellphone. So yung huli ko lang, mga kafarmers, ay pakita sa inyo, nakalibre ulam na naman tayo, mga kafarmers. So, yan, mga kafarmers, ang ating huli ngayong umaga, mga kafarmers. So yung ginamitan natin ng untog sa amin, ang pangalan sa amin untog, bira-bira or istamri, mga kafarmers. Ayan. Ano pang ibang pangalan dyan sa Tagalog, basta sa amin na tawag sa amin ay bira-bira. Yan ang nakahuli, mga kafarmers. So minsan lang tayo nagdala ng cellphone doon, mga kafarmers, sa dagat. Delikado yung gamit natin kasi disagwan lang, mga kafarmers. So ayan, yan lang ating video, mga kafarmers, dito na sa bahay. Okay, maraming maraming salamat. Bye.